Ang tinutukoy natin dito na Industrial Revolution noong seventeen sixty, uh, no, eighteenth century, in particular noong seventeen sixty, ang nagbukas, ang nagbukas ng ating lipunan para sa maramihang uh, produksyon ng mga pagkain, at yun doon nag-ugat, doon nagsimula yung tinatawag nating modern diet. Ito yung makabagong panahon na na nalikha ang mga pagkain. So, uh, ito ay uh, uh, two hundred fifty-five years ago, simula nung sumiklab ang Industrial Revolution noong eighteenth century. Kalaunan, mga kalokarb, itong ganitong pagbubukas ng Industrial Revolution ay uh, ang uh, pagbabago at uh, ng ating uh, paraan ng pagkain ay uh, nagpakilala naman dito ang iba't ibang uh, klase ng mga pagkain, at lumitaw na rin dyan ang mga uh, processed foods, lumitaw na rin dyan ang mga refined sugar, at uh, mga butil, ano? Mga bigas, mga trigo, na hindi bahagi ng diet ng tao sa halos buong kasaysayan. Bago sumiklab ang Industrial Revolution or even paglaganap ng agrikultura uh, noong fifteenth century, ay hindi ganyan ang pagkain. Wala sa uh, ganyang istruktura ang pagkain ng ating mga ninuno, ang ating mga ancestors. So naghanap na lamang yung tinatawag nating modernong pagkain. At ang ating tinutukoy dito na modernong pagkain ay ibinukas, nalikha at ibinukas ng Industrial Revolution noong eighteenth century. Okay, magpatuloy tayo doon sa uh, pag-iingat sa mga modernong pagkain na yan. Ano? Yung mga butil at refined carbohydrates ay uh, na, dito na sa modern modern diet yan. Ano? Bagamat nagsimula ang agrikultura halos ten thousand years na nakakalipas, ano? Bago sumiklab ang Industrial Revolution, ay meron ng agrikultura ten thousand years ago. No? Ang mga butil tulad ng trigo, tulad ng mais, tulad ng bigas, na ngayon ay very staple sa maraming diet, ay hindi kinakain ng ating mga ninuno bago pa ang agrikultura. So wala pang agrikultura, hindi ganyan ang mga pagkain ng ating mga ancestors, ng ating mga ninuno. Ang mga pagkain ito ay maaaring magdulot kasi ng biglaang pagtaas ng blood sugar at insulin na nag-aambag sa mga kondisyon tulad ng diabetes at obesity. Okay. Yung pangatlong nalikha dito sa mga modern diet ay ang mga langis ng gulay, yung, yung vegetable oil or seed oil, ano? Ang mga industrial seed oils tulad ng soybean, ng corn, canola oil at mga modernong invention na ito ay uh, highly processed na, no? Ang mga ito ay may mataas na antas ng uh, omega six, omega six fatty acids na maaaring magdulot ng pamamaga or inflammation kapag uh, lumabis ito ng pagkonsumo ng isang human, ng iyong uh, ng tao. Ang uh, langis na ito ay hindi bahagi ng tradisyonal na diet ng tao at dapat mag-ingat na iwasan ang mga ito pabor sa natural na taba uh, tulad ng uh, uh, oil mula sa lard, mula sa tallow, mula sa coconut oil, at uh, ganun din mula sa extra virgin coconut oil. So yun yung uh, anong nung sumiklab na yung uh, modern diet, nung lumaganap na yung modern diet, ay uh, siya na ang nangibabaw, ang naging dominante doon sa market at naisantabi na yung mga diet na ginaga, na kinakain ng ating mga ancestors, mga ninuno. At yun yung taba ng yung tallow, yung uh, yung uh, lard at yung uh, coconut oil at mga olive oil. Ano? Okay. Ang uh, isa sa mga intention kasi ng industrial uh, uh, industrial uh, seed oils na ito, uh, merong is very specific na uh, intention na objective uh, sila doon sa pag-extract ng mga vegetable oil. Kaya tinawag siyang industrial seed oils. Kasi ang kanilang intention or industrial use ay ginagamit ito sa mga naiimbento nilang mga cosmetics. Isinasama ito bilang uh, sangkap o ingredients ng mga cosmetics. Ang mga industrial uh, seed oils ay isinasama rin nila bilang sangkap ng mga pharmaceuticals sa mga pharma companies, ano? At isinasama nila ito, ha? Take note ito, mga ka-low carb. Isinasama nila ang industrial seed oil sa mga biofuels, no? Sa katunayan, ang isa sa mga description natin dito, ang industrial uh, seed oils ay uh, ginagamit na pang-lubricate, no? Pangpadulas. Lubricant ito <laughs> ng mga makina eh, ng mga engine. So, yun yung kanyang uh, main purpose. So, uh, uh, dahil highly processed nga ito at uh, ginawa na nilang uh, negosyo, no? At uh, naging dominante na ito sa market at hinabaan nila yung tinatawag na shelf life at uh, uh, accessibility. Binaba, mas mura dahil maramihan nilang na-extract ito, kaya mura mong ma- mabibili ito, no? So yun ang tungkol sa uh, langis, ano, na marami tayong pagkakataon na nadidiscuss natin na ito ay hindi nakakabuti sa ating katawan, at idinidiin natin ngayon dito sa ating uh, episode na ito na ang uh, industrial seed oil or vegetable oil ay hindi bahagi ng mga diet ng ating ancestors, ng ating mga ninuno. Okay. Ang susunod na mga lumitaw na mga pagkain noong uh, doon sa tinatawag nating uh, modern diet ay ang uh, asukal, ang processed na sugars, no? Ang mga asukal o mga sweeteners, lalo na sa uh, sa dami ng kinukonsumo ngayon, ay hindi bahagi ng diet ng ating mga ancestors. Wala silang kinakain uh, ganyan noon ang ating mga ninuno, no? Hindi bahagi ng kanilang diet. Ang pagpapakila, uh, pagkilala o pagpapakilala ng refined sugars, nagsimula ito noong sixteenth century, no? sixteenth century, naging uh, isang produkto na at uh, tinatangkilik na ng uh, marami. Pero take note ito, i-take note nyo ulit mga kalokar, ano? Noong sixteenth century, ang tumatangkilik lamang nito o mga kumukonsumo lamang nito ay ang mga aristokrata, ang mga elite, ang mga mayayamang tao noong mga period na yan. Sila lamang ang kumakain ng mga uh, highly uh, refined o highly processed na mga asukal. Ano? At uh, kapag ikaw kasi ay kumakain ng asukal na ganyan, na refined, uh, highly processed na mga sugar, isa yan sa batayan ng kanilang tinatawag na status symbol. Status symbol ng mga elite na ikaw ay nasa, ikaw ay isa kabilang sa aristokrata, sa mga elite at mayayaman tao ng lipunan kung ikaw ay kumakain ng uh, highly processed na, <laughs> na asukal. So yan ang uh, ano, doon nag, nagsimula yung modern modern uh, diet na yan, bahagi ng asuk, uh, asukal na yan. Ano? Of course, yung sixteenth century yung binabanggit ko na yan, sumulpot yan, pero lalong nag-boom, lalong lumaganap yan noong seventeenth, uh, noong, noong eighteenth century, noong Industrial Revolution. Kaya uh, hindi na lamang mga elite, hindi na lamang mga aristocrat at mayayaman tao ang nakakakain ng asukal. Dahil uh, hang, sa katunayan, hanggang ngayon sa modernong panahon ay uh, kinakain na ng, mala, ng marami, ng lahat. Very accessible na ito, no? At uh, alam naman natin na ito ay nagdulot na ng malawakang uh, metabolic dysfunction at mga sakit tulad ng diabetes at sakit sa puso. Yun na ang iniresulta itong mga modern diet na ito. Okay?